Magandang buhay, mga mahal naming mga mag-aaral. Mga bata, alam niyo ba na kung ang ating mga kasuotan ay magkaroon ng sira o tastas, ay maaari natin itong makumpuni gamit ang ating mga kamay? Maaari rin itong makumpuni sa pamamagitan ng paggamit ng makinang pantahi o tinatawag nating makinang de-padyak. Ngayong araw na ito ay ating aalamin ang mga bahagi ng makinang de-padyak at mga paraan ng paggamit at pangangalaga nito. Sa araling ito ay matututunan mo ang Most Essential Learning Competency o MELC na natutukoy ang mga bahagi ng makinang de-padyak. Ngunit bago natin simulan ang aralin sa araw na ito, ay gawin muna natin ang pagsubok na ito. Handa na ba kayo?
Sagutin muna natin ang gawaing ito. Lagyan ng check ang guhit bago ang bilang kung nagpapakita ito ng wastong pangangalaga at paggamit ng makina. At X naman kung hindi. Unang bilang. Laging punasan at linisin ang makina upang matiyak na hindi naiipon ang dumi bago at matapos itong gamitin. Pangalawang bilang. Mahalagang alamin ang iba't ibang bahagi ng de-padyak na makina. Ikatlo, araw-araw na lagyan ng langis ang mga parte ng makina para sa maayos na paggamit. Ikaapat, huwag kalimutang mag-iwan ng kapirasong tela sa pagitan ng presser foot at feed dog bago ito itago. Ikalima, maaaring lagyan ng takip ang makina kung hindi naman ito ginagamit upang mapanatili ang kalinisan ng makinang ginagamit. Ito na ang mga kasagutan sa ating ginawang pagsubok. Kung nakuha mo ang lahat ng tamang kasagutan, ay binabati kita. Ngunit huwag mag-alala kung mababa ang iyong nakuha dahil ito'y pangunang pagsusulit pa lamang. Ngunit bago tayo magpatuloy ay ating balikan muna ang ating nakaraang aralin. Ibigay ang hinahanap na sagot sa mga kagamitan sa pananahi na tinutukoy sa bawat bilang. Piliin ang sagot Sa mga salitang nakasulat sa itaas. Unang bilang, ginagamit ito sa pagkuha ng sukat ng katawan. Ikalawa, ito ang ginagamit sa pagbaligtad ng bagong tahing sinturon at kwelyo. Ikatlo, ito ang ginagamit na tusukan ng aspile at karayom upang madaling mahanap kung kailangan. Ikaapat, isaalang-alang ang kulay, sukat at hibla. Pumili din ng higit na matibay at makintab na klase. Ikalima at huling bilang, ito ang ginagamit na panukat o pagmarka ng mahaba at tuwid na guhit sa tela. O mga bata, ganito din ba ang inyong nakuhang mga kasagutan? Magaling! Ngayon ay umupo ng maayos at makinig na mabuti dahil sisimulan na natin ang ating aralin ngayong araw na ito. Simulan na natin! Ang makina na ginagamit sa pananahi ay natuklasan at naimbento ni Elias Howe noong 1846 na siyang pinagbuti naman noong 1851 ni Isaac Merritt Singer. Isang malaking ambag sa pananahi ang pagkaimbento ng makina sapagkat napapabuti at napapabilis nito ang gawain. Marami man ang paraan ng paggamit ng makina, ang higit na mahalaga ay nagagamit at nakapagbibigay ito ng maayos at masinop na serbisyo sa pananahi. Ngayon ay ating tatalakayin ang iba't ibang bahagi ng makinang depadyak at ang gamit ng mga ito. Ang una ay ang mga kabinet o kahon. Ginagamit ito upang itago ang ulon o katawan ng makina. Nagsisilbing taguan ito ng kagamitan sa pananahi gaya ng sinulid, karayom, gunting at iba pa. Ikalawang bahagi, ulo. Ito ang bahagi ng makina na may tiyak na parte at siyang ginagamit upang umandar ng maayos ang makina. Ikatlo, ang bed o kama. Ito ay nagsisilbing patungan ng mga tinatahing damit o tela. Ikaapat ang spool pin. Nasa itaas na bahagi ng makina na kung saan ginagamit upang paglagyan ng karete ng sinulid.
Ikalima, balance wheel. Ito ay maliit na gulong sa may kanang bahagi ng makina na ginagamit upang mapaandar o mapahinto ang makina. Ika-anim, ang bobbin winder. Ito ang malapit sa balance wheel. Ginagamit ito upang makapag-ikit ng sinulid. Ikapito, bobina. Ito ay ginagamit upang paglagyan ng sinulid sa ilalim ng makina. Ikawalo, shuttle. Ito ay ginagamit upang paglagyan ng bobina sa ilalim ng makina. Ikasyam na bahagi, ang belt o korea. Kulindak. Ito ay ginagamit upang iugnay ang balance wheel at ang drive wheel. Pangsampung bahagi, thread guide. Ito ay ginagamit upang magsilbing gabay ng sinulid mula sa spool pin hanggang sa karayom na hindi mawala sa lugar. Ikalabing isang bahagi, presser foot. Ito ay ginagamit upang mapigilan at maipit ang tela habang tinatahi. Ikalabing dalawang bahagi, ang presser lifter. Ito ay ginagamit upang itaas o ibaba ang presser foot. Ikalabing tatlo, ang feed dog o ipin ng makina. Ito ay nasa ilalim ng bahagi ng presser foot na siyang nagsisilbing nagtutulak sa telang tinatahi. Ikalabing apat na bahagi, ang needle bar. Ito ang ginagamit upang paglagyan ng karayom. Ito rin ang nagdadala ng sinulid sa ibabaw kapag nagtatahi. Ikalabing lima, ang throat plate. Ito ang platong metal na nasa ilalim ng karayom. Ikalabing anim, ang slide plate. Ito ang nagsisilbing takip na metal. Maaari rin itong buksan upang maalis o mapalitan ang bobina. Ikalabing pito, ang stitch regulator. Ito ay nasa ibabang bahagi ng ikutan ng sinulid sa bobina. Ito rin ang magpapaikli o nagpapahaba ng tahi. Ikalabing walong bahagi, ang tension regulator. Ito ang nag-aayos ng luwang o higpit ng tahi. Ikalabing siyam na bahagi, ang drive wheel. Ito ay malaking gulong na makikita sa may gawing ilalim ng makina. Nagsisilbi din itong kabitan ng kulindang at nagpapaikot kasabay ang balance wheel. Bilang 20, treadle o pedal, tapakan. Ito ay ginagamit upang mapaandar ang makina. Dito pinapatong ang mga paa. Bilang 21, needle clamp. Ito ay ginagamit upang mahawakan ang karayom o mga bata. So napag-aralan natin ang mga bahagi ng makinang depadyak. Ngayon ay pag-aaralan natin ang mga wastong paraan ng pag-iingat ng makinang depadyak. Tandaan na dapat laging punasan at linisin ang makina upang matiyak na hindi naiipon ang dumi bago at matapos itong gamitin. Lagyan ng langis ang makina minsan sa isang linggo.
Huwag hayaang magtagal ang mga napuputol na sinulid at retaso upang hindi ito simulan ng pagkabuhol-buhol. Panatilihin ang distansya ng kamay sa karayom habang ito'y ginagamit at pinapaikot. Siguraduhin na walang maluwang o nawawalang bahagi ang makinang ginagamit. Siyasatin kung umiikot ang bobbin sa direksyon ng araw kung saan hinihila ang sinulid. Tiyakin na nasa maayos na kondisyon ang karayom na ginagamit. Huwag kalimutan na iwanan ng kapirasong tela ang pagitan ng presser foot at feed dog bago ito itago. Siguraduhin natiklop at nailagay ang makina sa ligtas na lugar na hindi pwedeng mapaglaruan ng mga bata. Ilagay ang makina sa isang lugar lamang. Maaaring lagyan ng takip ang makina kung hindi naman ito ginagamit upang mapanatili ang kalinisan ng makinang ginagamit. Laging tiyakin na nasa tama at magandang kondisyon ang makinang ginagamit dahil dito, napapatagal ang buhay ng makina at napapakinabangan ito sa mahabang panahon. At upang masubok ang inyong galing, ay subukan natin ito. Panuto, basahin at unawaing mabuti ang mga pahayag. Isulat ang salitang tama kung wasto ang kaisipan na ibinabahagi at mali naman kung hindi. Unang bilang, pinagbuti ni Isaac Merritt Singer ang makinang depadyak noong 1846. Ikalawa, malaking ambag sa pananahi ang pagkakaimbento ng makina. Ikatlo, napapadali ng makinang depadyak ang pananahi subalit hindi matibay ang gawa nito. Si Elias Howe ang nakatuklas at nakaimbento ng makina sa pananahi noong 1851. Ikalima, maiiwasan ang anumang sakuna kung gagamitin ng maayos at mabuti ang makina at mga kagamitan sa pananahi.
Kumusta mga mag-aral? Ganito rin ba ang sagot mo? Mahusay kung ganun. Tayo ay magpatuloy sa susunod na gawain. Panuto, isulat ang bahagi ng makina na tinutukoy sa bawat pangungusap. Piliin ang tamang sagot sa mga salitang nakasulat sa itaas ng pangungusap. Ito ang malaking gulong na makikita sa may gawing ilalim ng makina. Ito ang ginagamit upang paglagyan ng karayom. Ito rin ang nagdadala ng sinulid sa ibabaw kapag nagtatahi. Ito ay ginagamit upang magsilbing gabay ng sinulid mula sa spool pin hanggang karayom nang hindi nawawala sa lugar. Ito ang ginagamit upang itaas o ibaba ang presser foot. Panghuling bilang, ito ang nag-aayos ng luwag o higpit ng tahi. O mga mag-aaral, ganito rin ba ang sagot mo? Mahusay kung nakuha mo ang lahat ng mga kasagutan. Huwag mag-alala kung may mali dahil maaari mo namang ulitin ang video na ito. Dapat din nating tandaan na malaki ang maitutulong sa isang tao ang kaalaman niya sa mga bahagi ng makinang depadyak. Ito ay magagamit upang mapaghusay pa ang kakayahan sa pananahi at paggawa ng mga kagamitang pambahay. Makatutulong din ito upang makapagsimula ng simpleng pangkabuhayan at makapagdagdag ng kita sa isang mag-anak. Sana ay may natutunan kayo ngayong araw na ito. Kaya, maraming salamat sa pakikinig. Kung kayo ay may katanungan, huwag kayong mahihiyang magbigay ng mensahe sa akin o kaya i-comment lamang ang inyong mga katanungan. Maaaring ulitin ang video kung may nakaligtaan. Muli, maraming salamat at paalam!